Gagalit na naman yon. Pinagtripan mo na naman kamutin yung ilong mo na yan. Ha? Tatawa-tawa ka lang. Ba't mo kinamot yung ilong na yan? May kalikutan na yan. Ba't mo kinamot? Ikaw nga po, opo, ikaw po nagkamot sa ilong mo, hindi si mama. <laughs> Say hi! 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 Kinamot kong ilong ko. Say hi! Hi! Hi po! Hi followers! Hi! Ha? Opo. Oo nga po. Ay, sis, gagalit ikaw. Opo. Kinamot ang ilong. May kamot na naman ang ilong. Opo, ikaw nga po yan, no. Ikaw, nasa video? Hmm? Ikaw nga po. Panay subo ng kamay. Huwag panay subo. Oh. Milaway na yung kamay na yan. Milaway na yan. Hmm? Hmm. <laughs> Bakit?